Ating pong makapanayam ngayon ang butihing barangay kagawad na si Iginagalang Ireneo Onyo Reyes Jimeno Jr. Kunsi, kumusta na po ba kayo?
Una po sa lahat ay magandang umaga din po sa iyo. Ano pangalan? Magandang umaga sa iyo, Lee Castro, sa iyong pagdalo dito po sa aming barangay, sa Barangay Santa Cruz, sa pangunguna po ng aming butihing kapitan na si Kapitan Resti de la Cruz. Bagamat man po siya ay wala at meron pong dinaluhan na meeting, ako po ngayon ang representative ni Kapitan Resty. Ako nga po si Konsehal Ireneo Jimeno Jr. sa Committee po ng Environment. Welcome po kayo sa amin dito po sa aming barangay, Santa Cruz. Una po sa lahat, binabati ko po ng magandang umaga at magandang araw ang aking pong mga kabarangay. Magandang araw po sa inyo lahat.
Okay. So, Kunsi, matanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang hinawakan niyo pong komite dito sa ating magandang
Environment na pinagkaloob po sa akin ng ating butihing kapitan na si Kapitan Reyes de la Cruz ay patuloy ko pong ginagampanan ng Committee po ng Environment, lalo-lalo na po sa mga basura. Ang mga basura po sa amin sa Barangay Santa Cruz ay ito po ay patuloy po namin ginagampanan ang paghahakot po ng pagbubukod-bukod ng mga nabubulok at hindi nabubulok. At yung pong mga nabebenta, eh, binebenta po namin sa tamang pagbenta para po makatulong po sa amin po dito sa aming barangay. At kami po ay meron po kaming bawat sitio na inaakot ko po ng ang Lunes at Martes po, yan po ay akot po sa amin sa eskwelahan, Matimias, Housing Project, Luwasan, Gulod, Maligaya, Bukid at Pag-asa. At ang araw po ng Martes, ang hapahakot po namin, Miyerkules pala, ang hakot po namin ng Miyerkules ay sa Purok ng Sonoma, at ang Huwebes po ay Buok po ng Santa Cruz Village, at ang Biyernes, Sabado po, hakot po namin sa lahat pong mga bawat sitio na mga naiiwanan. Yan po ay pinababalikan ko po. Yan po ang aking committee sa environment at gayon din po sa amin lahat sa paghahakot po ng basura. Yun po ang aking committee.
Okay. Okay. Pero para sa inyo, bilang ating punong AST, ating barangay kagawad Kunsi, sa nakikita niyo po, dahil maganda po ang ating barangay o sa ating nasasakupan dito, ano po ang ating pang nakikita na dapat tutukan for the priority sa ating barangay sa ngayon?
Eh, yun nga po, dito po, ang una-una po sa ngayon po, maganda po yung aming barangay at kami po ay nagtulong-tulong.
Sa pangunguna po ng aming kapitan, nagtulong-tulong po kami para po makabili po kami ng lupa at nakapagpatayo ng barangay. Unang-una po ay nagpapasalamat po ako sa ating pong Maykapal, ang barangay ng Santa Cruz, <clears throat> ay hindi po niya pinababayaan. At gayon din po, ang nakikita ko po dito sa aming barangay, ang mga barangay po namin ay nagkakaisa, nagtutulong-tulong para po maisakatuparan ang aming layunin dito po sa aming barangay.
Okay. So in the mensahe na lang po, Konsi, sa ating mga minamahal na kabarangay o panawagan, lalo na po sa nabanggit niyo pong for the committee sa kalinisan po natin.
Dito po sa aming mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa inyong pakikiisa. Ipagpatuloy lang po natin ang ating bayanihan dito po sa ating barangay. Ang kalinisan po ng ating barangay ay karangalan po ng ating barangay ng Santa Cruz. Muli po, maraming maraming po salamat sa inyo lahat.
Okay, ang inyo pong magandang mensahe naman po, Konsi, sa ating mga kawani dito po sa Barangay Santa Cruz.
Masasabi ko lang po sa aking mga kasama, lalo na po sa kawani ng aming barangay. Wala po akong masasabi sa kanila. Ang tungkulin po nila ay kanilang ginagampanan. Mula po sa aming treasurer, mula po sa aming secretary, mula po sa aming clerk, at mula po sa aming mga barangay tanod, at mga driver, at saka mga street sweeper, at saka mga lalo-lalo na po yung mga kasamahan ko sa aking committee, mga driver po. Wala po akong masasabi sa kanila. Sana po, muli niyo po ipagpatuloy ang inyong magandang layunin. Ang masasabi ko nga lang po, ang karangalan po ng ating barangay ay karangalan po nating lahat.
Wow!
Mula po kay Kapitan Resty, kami po sa inyo, ma'am, ay bumabati po sa inyo ng isang magandang umaga at pagpalain po kayo ng ating pong Maykapal. Muli po, maraming maraming po salamat.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing barangay kagawad na talagang ayon nga po sa ating mga kabarangay, may malasakit ang ating punong barangay at lalo din po kayo, Konsi, ay na mabuhay po ang Barangay Santa Cruz. Okay po, nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod, Barangay Kagawad, si Barangay Kagawad Ireneo Goyong Reyes Jimeno Jr. Magandang araw po, mga kaparehas. Mula po dito sa Barangay Santa Cruz, Santa Maria, Bulacan, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Konsi, in your family. God bless us all.